Ang tagumpay ng isang negosyo, hindi yan nakabase dahil ikaw ang pinakamura. Nakabase yan dahil sa ikaw ang pinakamalupit. Kaya wag mong murahan, lupitan mo. Maraming nagrereklamo ba't ang mahal daw nung libro ko. At saka yung iba kong mga produkto sa mga negosyo ko, maraming nagrereklamo ba't ang mamahal daw. Itong vlog na to, susubukan kong explain yung prinsipyo ko bakit mahal ang mga benta ko, ang mga tin- ang mga tinda ko. Pero bago yan, sasama ko muna kayong mamasyal kasama ang family ko ngayong weekend. Tara!
Where are you going now?
Okay, nandito kami sa S M ni Baby Ria. Mamamasyal muna for the weekend. Saan sila, Mami? Where's Mami? Where's Mami?
Kiss mommy, kiss mommy.
So, ang gagawin muna natin, maghahanap muna tayo ng playground ni Baby para makapaglaro muna kami sa playground ng mga bata. Dito, dito. Oh, yay! Careful! Careful! Balik, balik, balik! Yay! Yay! Up, careful! Go, baby! Sa taas, taas.
Bulaga!
Oh! Wow!
Ria!
Two, three.
Three!
Isa pa, one, two.
One, two, three. One more, one more. Go, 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 go.
Nakapagod din pala maglaro doon sa playground ng mga bata. Kain muna tayo.
Let's eat.
Kain muna, kain.
I'm hungry. Si baby, ako nang mag-
Oops, careful.
Sarap ba, mami? <laughs> So, dito tayo kumakain sa Racks. Naalala ko maganda istorya na itong Racks na to eh. Dito kami kumain ni Missus ngayon kasi konti lang kumakain ngayon dito. Dahil sa Mega Mall, punong-puno yung kainan ng mga sikat na kainan. Pero dito sa Racks, konti lang kumakain. Kaya dito kami kumain. Etong Racks, malupit ang istorya nito. Nakapupulutan natin ng aral. Kaya kwento ko ngayon. Hindi to yung sponsored, hindi to yung sponsored vlog ah. Naalala ko lang ngayon habang kumakain kami. Ang kakaiba lang dito sa Racks, nung panahong kasagsagan din ng Racks, malupit tong Racks dati, sobrang sarap ng ribs dito nun. Tatandaan ko, sobrang sarap nito. Pero nalugi ito. Sumablay yung negosyo nila dahil sa isang bagay na ginawa nila. Dahil sa isang desisyon na ginawa nila. Yung dating masasarap nilang pagkain, prenesyohan nila ng mura. Kasi tinarget nila yung mga, para ma-afford daw ng mga tao. Ginawa nilang mga, nine, naglabas sila ng mga pagkain nine nine nine. Dati kasi mahal ang Racks eh, nung kasagsagan nila. Pero nagawa sila ng business strategy na prenesyohan nila ng nine nine nine, one nine nine. Tinipid nila yung produkto nila. So hindi na naging masarap. Dumami nga yung kumakain pero nawala yung sarap ng Racks. At ang ending, nagkandalugi-lugi sila kasi hindi na sila binalikan. Naubos yung mga branches ng Racks hanggang sa naging tatlo na lang yata o dalawa. Binili sila ng Max, tapos nung binili sila ng Max, binalik ng Max yung branding ng Racks na pasosyal. So minahalan ulit nila yung presyo. Minahalan nila yung presyo at pinasarap nila ulit yung produkto. Ang ibig ko lang sabihin, tayo, kung nagsisimula tayo magnegosyo, sanay tayong mag-isip kung paano pamumurahin yung mga produkto natin. Kasi ang connotation nun, mas maraming bibili pag mura yung produkto. Hindi ganun ang negosyo. Ang pinaniniwalaan ko, mas mainam na magbenta ka ng mahal na masarap kaysa sa mura na hindi masarap dahil walang markup dun. Kapag mura yung produkto mo, hindi mo na kayang mapasarap. Mas mainam nang magbenta ka ng mahal basta masarap. Mas may markup dun. Mas kikita ang negosyo mo. Kaya yung sinasabi ko na magbenta ka sa mayaman, mahalan mo yung produkto mo, pero gandahan mo. Hindi mo mamahalan dahil wala, wala kang dinagdag na bago. Basta mahalan mo at lupitan mo. Pero ngayon, masarap na ulit yung Racks. Pero nagsisimula pa lang ulit silang bawiin yung nasira nilang brand eh. At minahalan na ulit nila yung produkto nila. Pero sumarap na ulit. Pero syempre, medyo ilang panahon pa ulit bago nila mabawi yung branding nila. Katulad ng brand ng Max ngayon. Wala sa mura yan. Nasa brand yan. Nasa quality. Yon ang asamin mong level ng negosyo mo, kasosyo. Ang ibig ko lang sabihin, ang tagumpay ng isang negosyo, hindi yan nakabase sa dahil sa ikaw ang pinakamura. Nakabase yan dahil sa ikaw ang pinakamalupit. Kaya wag mong murahan, lupitan mo. Yan ang istorya ng Racks na kapupulutan natin ng aral. O, kakain na ako ulit.
Thank you.
Yay! Thank you, Daddy.
Ayun po mga kasosyo, salamat po sa pagsama sa amin ngayong weekend ng aking pamilya na sa pamamasyal. Pauwi na rin kami ngayon kaya hanggang dito na lang yung vlog namin. Hopefully, masama pa namin kayo sa mga susunod na lakad. Ah, kayo rin, enjoy-enjoy din kayo ng pamilya nyo pag may panahon ng weekend kasi pamilya pa rin ang pinaka-importante sa lahat. At sila ang malaking dahilan kung ba't tayo nagtatrabaho ng malupit. Di ba, Mami?
Yeah.
Okay, o, sige, bye-bye na mga kasosyo. Happy weekend! Bye! Bye!